Nakakuha tayo ng kumpirmasyon na talagang pinalipas lang ang araw kung kailan nagbigay ng ayuda itong si Presidente Marcos sa Davao mismo.
Hindi ko na babanggitin kung sino yung iyakin, bakit nanggagalaiti sa Duterte. Kayo na mag-isip, kayo na maglagay dito sa comment section, doon sa manunod ng replay, bahala na kayo kung sino itong iyakin. Palagay ko naman, alam nyo. Okay?
At isususpindi daw ang ating Mayor Baste Duterte. Totoo po yan, no? Yan po ay isang impormasyon na nakarating na hindi lang sa akin, pati na rin doon sa mga taga Davao, no? At ang tanong, ano na naman ba ang ginawang kasalanan ng Mayor Baste? Well, hindi lang po dahil siya ay Duterte, kundi siya po talaga ay simbolo, modelo ng maisog na Pilipino. Kaya nga po ang sinasabi natin, yung matutotoo nga itong pagsususpinde, hindi lang po ito dagok sa pamilyang Duterte. Ito po'y dagok sa buong sambayanang Pilipino dahil tinitingala ngayon ang Mayor Baste Duterte bilang mukha ng maisog dahil po talaga naman bang naninindigan siya, no? Pero wag po natin kalimutan, ha, bukod sa pagiging Duterte, ito pong si Mayor Baste, hindi pa siya nasa larangan ng politika. Siya ay happy.
Ito, tingnan ninyo, ha. Sususpindihin na si Mayor Baste at yan po ay kinonfirm ni Attorney Roque. Siya mismo, kasi nakakausap niyan diretsa to, ang mga Duterte at saka si Mayor Baste. So, kumpirmado po ito according to Attorney Roque. At hindi lang naman si Mayor Baste. Tatandaan ninyo, may panawagan din na mag-resign as DepEd Secretary si VP Sara. Kaya sinabi natin na talagang merong iyakin dyan. Na talagang medyo <laughs> praning, insecure, insekta, insecure sa mga Duterte. May galawan po yan. And it's very obvious. Alam ko hindi kayo tanga, hindi kayo bobo para hindi nyo maramdaman yan. Alam ninyo may iyakin dyan. Na galit, na galit, na galit sa mga Duterte. Kahit naman, eto ngang si Baste, siya pa nga ang gumagawa ng paraan para maubos ang droga dyan sa Davao. At eto si VP Sara naman ay nakikipaglaban sa mga komunista, magandang ginagawa, gusto pang patanggal as DepEd Secretary. Pero alam nyo po, ako sa isang banda, wag po kayo magagalit sa akin, Mayor Baste. Pero sa isang banda, I always look at things as may blessing in disguise dyan. Lahat ng bagay, mabuti man o masama, Kung ikaw ay nananalig ng tama sa Diyos, may blessing in disguise dyan. At ako, ang nakikita kong posibleng blessing in disguise dyan, magigising na si VP Sara. Magsasalita na si VP Sara. Eh, yung inyong bunso ay sususpindihin dahil sa pakikipaglaban, dahil ayaw niya sa PI. Na alam naman natin na hindi maganda yung political initiative nila. Yung pakikipaglaban sa mga bangag at droga sa bansang Pilipinas, higit sa lahat sa Davao, na alam naman natin ay masama at kriminal yan, na hindi yan dapat. Tapos sususpindihin yung kapatid nyo, VP Sara, na si Mayor Baste. Palagay ko naman magigising na si VP Sara neto. Tapos itong July may mangyayari pa. Kaya siguro takot na takot sila sa Duterte. Kasi plano din nilang ipahuli si tatay nyo, si Tatay Digong sa ICC. Hindi pa nagsalita si VP Sara. Alisin muna natin ha. Ewan ko na. Pag hindi pa umimik si VP Sara, ewan ko na. Palagay ko naman this time, maninindigan na si VP Sara. Tuloy natin.
Pong nakakuha tayo ng buong sambayanang Pilipino dahil tinitingala ngayon ang sa pag-aalaga doon sa mga survivors at syempre sa pagkakalap ng mga labi ng mga biktima, no? At syempre alam natin ngayon na lahat ng mga opisyales, lalong-lalo na kung ikaw ay Duterte at ikaw ay makikiisa sa karapatan ng taong bayan para ipahiwatig ang iyong karamdaman, ipahiwatig ang iyong mga reklamo laban sa gobyerno, kayo po ay sususpindihin. Ang mensahe, wala kaming pakialam sa inyo mga Duterte, wala kaming pakialam sa inyo, sambayanang Pilipino. Bawal ang kritiko sa administrasyon ni Marcos Jr.
Yon ang masakit doon. Ito yan. Okay? Tingnan nyo mabuti. Hindi ko masikmura kung ikaw ay isang broadcaster at matutuwa ka sa kaliwa't kanan. Kung ikaw ay isang vlogger na natutuwa ka sa kaliwa't kanang suspensyon nang hindi dumadaan sa due process. Yan ang dapat na sa pangunahing pinaglalaban ng mga broadcaster, ng mga vloggers, ng mga social media personalities, ang due process. Dapat yan ang kinakapitan natin. Bukod doon sa karapatan nating magsalita. Hindi po yan dapat kinakatuwa ng iba, kay ano pa man ang iyong kulay. Kasi dapat meron tayong karapatang magsalita. Pag binubusalan na ang karapatan nating magsalita, hindi ito maganda sa bansang Pilipinas. Tayo po ay bumabalik sa dictatorship.
Alam mo, nabanggit ko dati, sa mga matagal nang nanonood kay Coach Oli, may unity team pa. Maayos pa si Marcos, si Sara, sila Tamba, etc., etc. Maganda pa takbuhin. Sinasabi ko na sa inyo dati pa, and alam nyo yan sa mga matatagal nang nanood na sabi ko, huwag niyong kakantiin ng Duterte because that is a political suicide. Magkakamali kayo dyan. Huwag kayong maniniwala sa bulong, kahit pabulong ng inyong sekretary, asawa, etc., etc., kung sino man yung bumubulong sa inyo, huwag nyo munang kantiin. Kung gusto nyong manatili sa power sa 2025, 27 nyo kantiin si Sara at ang mga Duterte. Malapit na sa 2028. But for the meantime, it's too early. Magagalit ang taong bayan dahil mahal ng taong bayan ang Duterte. Dahil alam nila ang Duterte ay pinagtanggol tayo laban sa droga, laban sa komunista. At yan po ay well documented. Matagal na pong record ng mga Duterte na nakikipaglaban sa droga at komunista. Kaya mahal sila ng taong bayan. Even yung pagkaupo ni Marcos ay dahil kay Sara. Hindi makakaupo si Marcos kung hindi dahil kay VP Sara. Kung hindi dahil sa Duterte. At alam kong hindi kayo tanga. Everybody knows that. Kahit doon sa kabilang barbershop, alam kong alam nyo yan. Political suicide, atakihin ng Duterte. Well, of course, sino ba naman tayo? Hindi naman tayo papakinggan ng mga yan. Eto na, binanatan na ng Duterte. At tuloy-tuloy, sususpindihin pa si Baste. Tatandaan ninyo. Sa aking opinion, kaya kayo nananatili sa pwesto is just because of Sara Duterte. Yaan na lang po yung last string na nag-hold on bago pumutok ang puso ng taong bayan. Yaan na lang ang last string kung bakit nakaupo pa kayo until now. Pag nagsalita na to, and I hope talaga, pag nasuspende si Baste, this is it, magsasalita na si VP Sara. And lock in na po ang karamihang mga DDS. Pag nagsalita si VP Sara, ay wag naman. Delikado na talaga kayo dyan. Hindi po ako nananawagan ng kung ano. Ini-interpret ko lang kung ano yung sa tingin ko mangyayari pag nagsalita si VP Sara.
Kasi yan na lang po ang inaantay ng mga Duterte supporters. Gigipitin nyo pa yung kanilang bunso. Eh kung hindi ba naman kayong isang kilo, isang tanga. O, sabi ni Spencer Lacalle, which I agree with him, Sara is only protection of BBM. O, ay, yan na nga lang ang protection, gaganyanin nyo pa yung bunso ni Sara, bunso ng Duterte. Hindi, bunso dun sa ano dun sa mga kasi may bunso pa eh. Bunso dun sa mga political figures na Duterte. Mag-iingat kayo dyan, tapos papaano nyo pa yung papahuli nyo pa sa ICC si Duterte, tapos na ito. Tingnan natin. Tingnan natin kung may tapang silang ituloy ang suspension kay Baste. Kasi lumabas yan eh. Diba? Nilabas ni Roque, nilabas ng Banateros. Baka maudlot. Pinick up din ng ibang mga vloggers. Eh, good luck sa inyo. Ha? Basta good luck sa inyo.
Kaya nga pong sinasabi ko, parang naulit muli ang panahon ng diktadurya. Pasensya na po.
Sabi, Aslam po, bakit tahimik pa rin si VP Sara? Kasi hindi pa puno ang salop. Hindi pa eh. Nakakapagtiis pa siya. Pero pag kinanti mo na kapatid, kinanti mo na ang kamag-anak niya, kinanti mo na ang pamilya, nako, ewan ko lang. Pag hindi pa siya magsalita dyan.
Kayo, dinadaan na lang natin sa awit. Pero totoo po yan. Kaming mga nabudol, mga umakyat sa entablado ng Marcos. Abay, akala namin talaga eh, babaguhin ang imahe.
Ang tigas naman kasi ng ulo nyo, Attorney Roque. Nagpabudol kayo eh. <laughs> Hindi, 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 hindi. Walang sisihan. Okay lang yan, okay lang ha. Okay lang yan kung talaga nga may mga nabudol. Ang importante, umamin kayo. And wag na rin mayabang. Be apologetic. Kasi nabudol nyo rin naman. Tandaan nyo, may mga followers din kayo. O, nabudol ka. Tapos prinomote nyo yung kinabudol nyo. O, eh may followers kayo. Eh di binoto rin yung ano nyo. So, sa akin, be apologetic na lang. Ha? O, kasi, pero wala na pong sisihan. Tama naman, tanggap na natin yan, ha?
Kaming mga nabudol, mga umakyat sa entablado ng Marcos. Abay, akala namin talaga eh, babaguhin ang imahe. At dahil hindi naman talaga binibigay ng Panginoon sa kaparehong pamilya ang pangalawang pagkakataon para sa tinatawag sa Ingles na redemption. Pero linustay pong pagkakataon, Inuulit ang kasaysayan, sinusupil lahat mga nagpipintas sa gobyerno at ang gusto nila puro-puri na lang sa bagong Pilipinas na wala pong pinagkaiba doon sa sinasabi nilang bagong lipunan at talaga naman pong napakagaling.
Alam mo yung ano, sinasabi niya, puro gusto nila puro puri. May mga vloggers din ganyan eh. Yung mga papansin, bida-bida. <laughs> Gusto nila laging puri. Oo. Yung medyo, siyempre kasi uso ngayon eh. Ano po tayo ngayon eh, selfie generation tayo. Mahilig tayo nung it's about me, it's about me, it's about me, it's about me, it's about me. <laughs> Oh, ganyan yung sinasabi ni Attorney Roque. Ang gusto nila puri. Kaya nga ngayon nagtataka ako, lumalabas ngayon, kriminal ka, kriminal ang maging Duterte. Ngayon lumalabas, kriminal ang malalapit sa mga Duterte. Kriminal na maging kausap ang Duterte, maging malapit sa Duterte, kriminal na. Kriminal na ngayon maging kritiko at sabihin ang pagkakamali ng ating taong sa taong bayan. Wala po tayong problema, hindi po ako galit sa inyo. Hiling ko lang, solusyonan nyo problema ng mga Pilipino. Ibaba ninyo ang presyo ng bigas. Kahit hindi 20, kahit man lang 30, 40, okay na yon. Basta totoo. Ang problema, kung magki-claim kayo ng 20, tapos hindi naman totoo, walang kwenta. Ibaba ninyo ang presyo ng mga bilihin. Ibaba ninyo presyo ng dolyar. Yung gutom ng taong bayan, problemahin ninyo. Ito, panawagan ko lang sa inyo mga lintik kayo, na mukha kayong ayuda. Hindi yung binibigyan ha, yung ginagamit yung ayuda para makuha nila ang amor ng mga Pilipino. Tayo po, wag po, alam ko po medyo masakit tong sasabihin ko. Pero tayo mga binibigyan ng ayuda, gusto tayo manatiling tanga ng mga politikong yan. Ang binibigay sa atin limos. Tapos sila kikita ng malaki. May katkong silang malaki. Tapos ang ibibigay sa inyo, barya. Hindi po namamalimos ang mga Pilipino. Huwag niyong gamitin yung ayuda. Tapos ang ilalagay niyo dyan, mga lintik na mga pangalan ninyo. Tapos ang ilalagay niyo dyan, yung lintik na pangalan ng party list ninyo. Hindi niyo pera yung ayuda. Pag ganyan po, ginagawa kayong tanga. Ginagawa kayong pulubi. Palimos po yung binibigay sa inyo. Mag-iingat tayo sa paayu-ayuda, ha?
Ito ang gusto nating ayuda. Trabaho. Bigyan ninyo ng trabaho ang mga Pilipino. Gawin ninyo ang trabaho ninyo. Hindi kayo mamumroblema sa imahe ninyo. Hindi kayo mamumroblema sa mga kritiko ninyo. Pero hanggat gutom ang taong bayan, yaan ang mahirap kalaban. Kahit magbayad kayo ng sangkatutak na vloggers at PR people, kahit na anong paek-ek nyo dyan, hanggat gutom ang Pilipino, yang galit nila, yang sama ng loob nila sa inyo, hindi nyo yan mapipigil. Kaya busugin ninyo mga Pilipino. Hindi yung mga bulsa ng mga iilang kaibigan ninyo. Hindi yung mga bulsa ng mga iilang mga vloggers ninyo. Busugin ninyo ang Pilipino, busugin ninyo ang bayan, wala kayong magiging problema.
Itong bagong Pilipinas, pinakamataas ang pagkagutom ng mga mamamayan sa administrasyon ni Marcos Jr., pinakamababa ang balor ng piso, wala pong tigil ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Tayo po'y sumamba sa bagong Pilipinas.
Ito ulitin ko, sinasabi ko sa inyo kasi baka ko questionin. Kayo na lang mag-confirm, huwag kayong maniwala kay Coach Oli. Yung sinasabi ko na nagkakaroon ulit ng bagong recruitment. Pag pinuri yung politiko at napanood ninyo, check their previous vlogs. Pag hindi naman nila dati pinupuri, hindi naman sila bumabanat sa mga DDS vloggers, hindi naman binabanatan ng Duterte, tapos ngayon biglang babanat, biglang pupurihin tong politiko. Guaranteed, yun ang nagbabayad yung politiko na yan. Biglaan po eh. You can check their previous topics, their previous content. Kaya sabi ko, huwag kayo maniwala kay Coach Oli, kayo mismo patunayan ninyo because it's coming. Ganyan po ang galawan ngayon.
Tayo po'y makikita-kita dyan sa Tokyo, sa Maisog. Eh siguro naman po eh, hindi tayo susupilin doon sa Tokyo dahil bagamat ako'y merong issue sa Japan dahil hindi pa sila nagbabayad ng reparasyon doon sa mga biktima ng mass rape ng mga pangalawang pandaigdigang digmaan, eh alam ko naman ang mga Hapon ay mas demokratiko at ginagalang ang karapatan ng taong bayan para sa malayang pananalita at yung payapang pagtipon-tipon para ipahiwatig ang damdamin laban sa gobyerno. No? Ay hindi po ibig sabihin ng mga Pilipino ay wala na sa Pilipinas, ay wala na po kayong pakialam. Kayo po yung pinagyayabang ng ating Marcos Jr. Administration na dahilan kung bakit maunlad ang ekonomiya. Kung wala po kayo, sadsad na talaga ang tuluyan ng ekonomiya. Kayo pong dahilan kung bakit, bagamat palpak ang mga pulisiya ng gobyerno, eh hindi pa rin po lumulubog.
Kaya naman po kinakailangan puntahan namin kayo at tanungin namin, approve ba kayo sa administrasyon ni Marcos Jr.? Maligaya ba kayo sa presyo ng mga bilihin? Maligaya ba kayo na kayo'y pinagbabayad ng PhilHealth? Pero ngayon po, linulustay ang inyong mga salapi, pinagkakait ang benepisyo.
O yan, yan. Tanong sa inyo, kayo ba ay masaya sa nilulustay ng PhilHealth? Kayo ba ay masaya? Kayo na lang sasagot diyan. Kayo ba ay masaya diyan sa mga presyo ng bilihin?